Bilang isang user ng A I, advanced user na rin kasi ako somehow. Pag-usapan natin yung pwedeng maging future at uh, yung mga natatakot na mawalan ng trabaho dahil sa A I. Yes, uh, may mga lumalabas-labas na mga videos, mga panakot na mga mga ano, mga chat, mga ano pa, mga ads at mga text images, mga ganon na mawawala ng trabaho yung marami. Example nito, walang specific na sinasabi pero uh, kung meron man laging parang pinaparinggan is yung B P O. Bakit? Kasi uh, pinakaunang ano ng A I kasi is yung uh, text eh. Sa text, chat support, yan. Parang nagchat-chat ka na sa totoong tao. Chat at saka yung yan ngayon yung voice. May ginawa nga akong video, nakausap ko yung A I, kausap ko si ChatGPT. four pa lang yung kausap ko pero kung papakinggan mong nagsasalita parang tao na talaga, no? Hindi mo na talaga mahalata na na ano siya, na A I lang siya. The way na mag-response siya, mag-emote siya, meron siyang emotion eh. Yung tatawa pa, tapos um, yung natatawa sa parang joke na datingan, ginagawa niya talaga. Talagang ano, talagang madami siyang i-replace na trabaho. Kung natatakot ka, ang kailangan mo lang naman gawin is innovate. Alamin mo, aralin mo. At hindi ka mawawalan ng trabaho. Sino ba yung mag-ooperate ng A I? Walang iba kundi mga tao. Diba? Tao lang din naman yung nag-ooperate sa A I. So, ang kailangan mo lang gawin is aralin mo. Well, meron din namang uh, sinasabi na magkakaroon ng machines versus human, human versus machines, which is uh, A I. May mga ano dyan, may mga video game like Become Human, na Detroit Become Human, natapos ko yun eh. Pero posibleng posible talaga na mangyari yung ganon. Mangyari yung ganong klaseng gera ng tao at A I at wala tayong kaya dyan sa ano, sa A I kung tuloy-tuloy sila. Ngayon, ang ang ano lang naman dito, kahit dun sa Become Human, uh, syempre may nag-develop na tao. May nag-develop na tao. Kahit mer- meron din atang pelikula si J-Lo na ano tungkol sa A I versus human, no? Uh, after all, tao lang din yung gumawa talaga. At tao lang din yung magkocontrol. So, pagka nagkaroon ng A I wars, A I versus human, tama ba? A I wars? A I war. <laughs> Uh, pagka nagkaroon ng ganon, ang nag-ano dyan, nagmamanipulate ay tao lang din.
So malamang ganun din. Gagamitin ng mga ano, gagamitin ng mga tao yung A I para makapag ano, maka, may meron silang advantage pagdating sa pakikipaglaban sa kapwa nila tao. Ganun yung mangyayari. Like yung mga drones ngayon, di ba? Sumasabog na, pumapatay na, considered as ano rin yun, may A I din naman yun. Magiging ano, palala ng palala one day. Kung hindi rin naman natin ito ma-handle ng tama, uh, iti-take over nila tayo. Pero controlled by human na merong uh, masamang ambition. And possible, yung A I, yung panlaban natin sa possible na sinasabi nilang alien invaders na paparating, no? Di ba? May lumalabas ngayon ngayon na may paparating daw na hostile alien, which is <laughs> parang yung mga nangyayari ngayon, parang pang sci-fi movie na lang eh. Anyway mga tol, uh, huwag kayong matakot. Sa ngayon, siguro kung mangyayari man yung A I war na yon, baka wala na tayong lahat dito. Pero nakakatakot yung mga nagagawa ng A I. Isipin mo, sa kanta na lang, no? Kaya nga meron akong course paano gamitin itong kanta na to at pwede kayong kumita. Isipin mo yung pagkanta dati, yung pag-compose ng kanta, pag-produce ng album, sobrang hirap. Kami nun, di nga namin alam kung saan kami ano eh, saan kami maghahanap ng studio eh. Tapos ngayon, kung meron kang compose, i-record mo, ibigay mo sa A I, i-arrange niya na ready to, ready to distribute. Pwedeng pang radio, ano siya, radio, actually radio ano na talaga siya, version, or radio ano, quality. Yes, meron akong album ako mismo. Babae pa nga yung vocals eh. Although yung mga kantang ginagawa ko, ako din naman yung nag-compose. Pwedeng A I din ang gumawa para sa'yo na minsanan. Pero pagka A I kasi ang gumawa, sobrang halata namang A I. Ngayon, some, somehow nabawasan na yung pagkakahalata, pero mahalata pa rin. Mismo anak ko nahalata niya eh. Ngayon, yung ginagawa ko ngang course, no, is paano siya gawing hindi halata at uh, ikaw pa rin ang may gawa. Basta marunong ka magtula, meron kang nas- naisulat, pwede mong gawing kanta. Yun, madami pa. Yung mga images dati, papagawa ka ng ano, papa-edit mo yung sarili mo, may bayad.
no? Sa mga graphic artist. Isa pa yan, yung mga tinatanggalan ng trabaho, yung mga graphic artist at saka mga graphic designer. Kaya lang, kung isa kang madiskarteng graphic artist, graphic designer, makakapag-take advantage ka sa A I. Gagamitin mo as a tool, hindi as a kalaban. Meron din namang mawawala ng trabaho na web developer kasi may mga A I na one click na lang, sabihin mo lang yung gusto mong website, gagawin niya para sa'yo. Then meron din namang ano, meron din mga video, paggawa ng mga content creators din. Hindi niya tayo nire-replace, binibigyan niya tayo ng ano, tool para mas maging madali yung trabaho natin. Hindi naman lahat magaling na sa A I, hindi naman lahat mapag-aaralan yan. Yung mga magiging market natin, yung mga takot na aralin yan. Dati naman, di ba, sa, sa pagiging artist, biglang dumating yung Photoshop. Parang ganun na rin yun eh. Parang hindi mo matanggap na, uy, may iba't sila may tools na ganun. Ako mano-mano. O, di ba? Tapos sa Photoshop, meron silang mag- yung pen. While yung mga traditional artist ay wala. Sa Photoshop, pwede kang magbura. Kamali ka, tapos napakalinis ng pagkakagawa. Ah, ngayon, ikaw bilang artist na traditional, pwede mong gamitin yung Photoshop. Nasa iyo. Ganun lang din sa A I. Isa pang nagagawa ng A I ngayon, yung isipin mo, yung app development. Sa app kasi, sobrang tagal bago mo magawa. Ngayon, sa tulong ng A I, magagawa mo na yung ano, magagawa mo na yung mga app-app na yan ng mabilis. Programming. Dati, aaralin mo yan ng ano, aaralin mo yan ng sobra-sobrang tagal. Tapos may tino-troubleshoot ka, isi-search mo sa internet, ang hirap. Kung gusto mong ipa-troubleshoot, kailangan mong magbayad. Ngayon, may to-troubleshoot ka, sasabihin mo sa A I, bibigay mo yung code mo, ang bilis. Wala mang isang minuto. Tapos. Tapos ang problema mo. Isipin mo dati, gaano kahirap para gawin ang Flappy Bird, ang Tetris. Ngayon, chat mo lang. Sabihin mo, igawa mo ko ng app nito, tapos ibibigay niya sa yung code. Ngayon, kung hindi mo alam paano gawin, kung paano mo i-deploy yung code, siya mismo sasabihin niya kung paano. Lahat, as in lahat. Ngayon, ito, ito yung isang malupit. Kung merong isang religious group na nakikipag-debate sa'yo at uh, pinipilit yung kanyang paniniwala tungkol sa Bible, well, A I. Ilaban mo sa kanya ang A I. Wala siyang kalaban-laban. A I yung gagamitin mo pang ano, pang rebut. Kung sa chat lang ha. Nako. Di ka na dapat hindi ka na naliligaw pagdating sa ano. Magagamit mo yung ano, magagamit mo yung A I na yan as reference sa religion. Hindi ka na dapat naliligaw ng mga basta-bastang kulto. Like sasabihin na sila si Jesus, sila si God. Hindi ka na basta-basta maliligaw ng mga yan. Hindi mo na kailangan i-scan ang buong Bible para lang maghanap ng mga reference or maghanap ng proof sa mga sinasabi nila. Tanungin mo mismo. Huwag ka mag-alala sa A I. Hindi mo kailangan maging expert sa English. Ang kailangan mo lang is Tagalog. Basta at least marunong ka mag-Tagalog. Pasensya na, di pa marunong magkapampangan yung A I eh. Di pa niya masyadong madetect lahat. Pero pag tinagalog mo, kayang-kaya niya. Sasagutin ka rin niya sa Tagalog. Ganon katindi ang A I. Even yung mga content creators, no?
Isipin mo, makakagawa ka na ng isang buong ano mo, podcast na gamit lang ay A I, na may emotion din sila. Yung mga ano, yung mga U G C, user generated content na mga creators, dahil sa A I, pwede rin silang mawalan trabaho kung hindi sila mag-a-adapt. Kasi madami nang ano eh, madami nang nagagawa yung ano, nagagawa yung mga video creation, content creation na A I. So, yun lang. Huwag kayong matakot sa A I. Aralin ninyo. Pagka naaral nyo yan, sabi nga nung isang ad na cursive, yung ad cursive, ikaw yung magiging the most dangerous person in the room. Tama, tama ba? The most dangerous person in the room. Yun yung ads niya eh. So, gawin mo lang. And I think hanggang dito na lang mga tol. Maraming maraming salamat and God bless.